Ngayon ay uh, February four. Baka magtataka kayo, sobrang init. Pero nakaano tayo, naka-jacket, naka-hood pa. Yan ang pinagkaiba rito sa bansang uh, Saudi Arabia. Mainit, pero malamig ang hangin. So kaya nga sinasabi nilang abnormal. Kasi nga, mataas ang araw, malamig ang hangin. Di tulad sa ibang bansa na pag winter, may snow. Dito naman, hangin lang ang malamig. Kahit yung ulan bihira. So ang lamig ngayon, no? Grabe, ang lamig. Baka magtaka kayo bakit ako nakamask. Kasi ako yung si MaskMan. <laughs> MaskMan. Hindi. <laughs> Natawa ako sa sarili ko dun. Kasi siyempre uh, galing tayo sa loob ng uh, pagamutan, di ba? Doon tayo nag namamasukan. So iniiwasan natin yung siyempre yung circulation ng hangin, eh hindi natin masasabi, di ba? Lahat kasi ng may sakit pumupunta diyan sa pagamutan. Kaya dapat maging maingat. Ayan. Grabe oh, ang tindi ng araw. Mataas na. Ngayon ay alauna ng hapon. Pero ang lamig ng hangin. Yan ang uh, naibabahagi natin. No, kung ikaw ay nasa bansang Saudi Arabia, ay talagang sabi nga nila abnormal ang panahon. Pag tag-init, sobrang init. Pag taglamig, mainit ang araw, malamig ang hangin. Yan, para sa mga gustong pumunta ng Saudi, yan yung uh, inyong mararatnan dito. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Palain nawang bawat isa. God bless everyone.